One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. Ay nako, ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang ay Monday, ngayon ay Thursday na. So sana ngayon Thursday ay okay pa rin kayo. Alam ko yung iba dyan ay talagang naghihintay na ng weekend para makapagpahinga, pero laban lang. And then of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat ng mga tumututok dito sa channel ko ng bonggang-bongga. Kapon ka. Thank you so much sa pagmamahal, sa suporta na binibigay ninyo. Kung wala naman kayo ay wala din naman ako dito. Kaya maraming maraming salamat. And then of course kay Christine Ann Perez, thank you so much sa walang sawang support. Kaya naman ngayong araw na to, syempre marami akong chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, marami akong chika na baon-baon na alam kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga tatalakayin natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So guys, simulan na natin ang ating usapan. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss Teen U S A twenty twenty-three resign na after ng ikalawang araw mag-resign si Miss U S A. Tingin mo, Mama Sam, may nangyayari talaga sa loob ng Miss U S A organization? Kasalanan ba to ni Kun An? Mm-hmm. To be honest, alam nyo, sa totoo lang, nagulat din ako na may ganitong pinagdadaanan ang U S A sa kanilang organization sa Miss Universe at saka sa Miss Teen U S A. Yung dati naman sa panahon nila Donald Trump, wala namang ganito, di ba? Kasi di ba, ang Miss U S A saka Miss Teen U S A is under ng Donald Trump Company. And then maganda kasi tatlo silang magkakasama, na po-promote sila ng maigi yung advocacy nila, yung mga project nila, talaga naman na po-promote ng maayos. Pero yung dumating yung M G I, ayun na, medyo nagkaroon ng problema kasi di ba doon na nagsimula nag-separate pageant yung Miss U S A. And then after nun, ayun na, medyo napabayaan talaga ang Miss U S A at saka Miss Teen U S A. So may kinalaman ba dito si Khun Ann? Wala naman. Ano naman kinalaman ni Khun Ann dyan? Eh di ba nga tinatry nga ni Khun Ann na bilhin din yung Miss U S A. Kaya lang syempre si Khun Ann is from Thailand. Hindi naman niya hawak yung U S A. Eh, nagre-react din naman kayo noon. Kasi sinasabi nga ninyo, eh bakit kailangan hawakan to ni, ano, ni Khun Ann, hindi naman siya U S A. So hindi niya pinakailaman yon, yung universe lang. Pero I think dapat talaga ibalik nila yung katulad kay Donald Trump na ang organization na Miss Universe ay dapat under niya pa rin yung Miss U S A at saka Miss Teen U S A para hindi naliligaw ng landas ng ganito. Kasi kawawa naman ang Miss U S A. Buti na lang sa Pilipinas, yung organization natin sa Pilipinas, napakaganda ng pagpapatakbo nila Mama J. Kasi tingnan mo, nahawakan ng maigi, nag-i-enjoy yung mga kandidata at maayos. Hindi katulad nung sa Indonesia, di ba? Nagkaroon din ng problema. And then ngayon naman sa U S A, so oh my gosh, ano pa ba yung susunod? <laughs> O, di ba? So sana masettle to at sana maayos kasi syempre nasisira yung credibility ng Miss U S A sa mga ganitong sitwasyon tulad niyan ngayon. Wala naman silang paliwanag. Ang paliwanag lang nila parang uh, mental health. Eh, pwede ba yun? <laughs> Di ba? Na ganon. So dapat ipaintindi nila sa tao kung ano ba talaga yung totoo nangyayari. Sila ba na, nabayaran ng maayos ang pagiging Miss U S A nila? Kasi di ba may cash prize din to, baka doon. So dapat maipaliwanag yan kung ano at saan nagmumula yung problema para at least yung mga tao hindi sila nag-iisip ng kung ano-ano. Kasi nakakapagtaka naman pagkatapos ni Miss U S A mag-resign, after two days magre-resign din si Miss Teen U S A. Ano ba? <laughs> Di ba? Or may problema ba doon sa organization between doon sa dating organization ng Miss U S A? Kasi ang pagkakaalam ko, nagpalit na kasi ng namamahala na bawat national or provincial pageant ang Miss U S A. So lahat yon pinalitan na. So ngayon, baka nasagasaan yung may handle noon at saka ngayon. So syempre, kung akin nga naman to, si Miss U S A, tapos tinanggal ninyo ako dyan, eh tatanggalin ko din syempre si Miss U S A ko. Parang ganun yung nangyari. Pero hindi natin alam eh kung ano yung eksakto. Dapat kasi ipaliwanag yan ng U S A organization na kung ano nga ba at ano ang dahilan kung bakit sila nagre-resign. Maganda man ang rason o hindi. Kasi karapatan ng tao na malaman. Kasi tulad niyan ngayon, pinagpipiestahan sila sa social media. Eh, ang nasa isip lang, Baka ganito, baka ganyan, baka ganito. Eh, di dapat sabihin nila kung ano yung totoo para yung tao malinaw. So, yon, hindi yung pagpepiestahan kayo ng bonggang-bongga dyan na alam mo yung walang paliwanag. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong Miss International ng Dominican Republic na kinoronahan yesterday? Ito nga ay half Japanese na si Miyuki Cruz, kung saan siya ang ilalaban ng Miss International Dominican Republic twenty twenty-four. Tingin mo, Mama Sam, malakas ba ang laban niya? Okay. So pagkatapos nilang koronahan ng si Celine Santos ng Miss Universe bilang pambato ng Dominican Republic sa Miss Universe, ngayon naman, ito naman si, ano, si Miss International. So para sa akin, uh, ma- malakas ba yung laban? May laban kung magpe-prepare ng maigi yung pambato. Kasi nasa pambato yan eh. Hindi naman porkit Japanese siya or may half Japanese blood ay winner na. So kailangan din, syempre, paghandaan niya yung pageant. So, puti, ano to, kumbaga parang uh, malaki yung advantage sa kanya kasi siguro nakakapagsalita siya ng Nihongo o Nippongo o ano man, Japanese speak uh, language, ganon. Malaking advantage yon. Makakatulong yun sa laban niya para makapag-communicate sa lahat ng mga ganap doon sa Miss International. Pero syempre, kailangan din ng preparasyon, kailangan din ipakita niya yung performance level niya na papalo ng todo-todo. But for now, congratulations sa bagong Miss Dominican Republic International na ilalaban nila sa Miss International, and I hope makaariba siya ng bonggang-bongga. So abangan natin kung kaya niya, di ba? So, yon. Ayun yung maganda doon. And then, another chika, Diana Silva. Balitang-balita na sasabak daw sa Miss Grand International. Mm-hmm. Si Diana Silva nga daw yung napipisel. Pero parang ang alam ko, magkakaroon pa sila ng national pageant. Kasi di ba, si Mirhan Harbach na nagpaplano din, parang ganon. Pa- pero hindi ko alam kung eto bang si Diana Silva na ba yung napili nila kasi wala pa naman announcement. So, hintayin natin yung proper announcement ng Miss Grand Venezuela. Kung ito nga ba at siya nga ba talaga yung ipapadala. Pero kung siya yung ipapadala, hindi na rin naman bago sa atin yung mga kandidata ng Venezuela na nanggaling sa Miss Universe or lumaban sa Miss Universe na ipadala sa Miss Grand. Kasi uh, ganun yung next step ngayon ng Miss Venezuela eh. Lumaban tayo sa Miss Grand. But ako, okay ba to? Makakatulong ba to? I think makakatulong doon sa laban nila sa Miss Grand kasi may chance na makapasok sa semifinals, may chance sila na makarating sa top five. Katulad na lang halimbawa nung nilaban nila na last time, di ba, na galing sa Miss Universe and then naka top ten or naka top five dito sa Miss Miss Grand International. So, okay yun para sa akin. So, wala naman ako nakikitang masama. Kung si girl naman ay willing naman siya na mag-compete. Eh, bakit naman sa mga taga South Africa, galing sa Miss Universe, nag-runners up sa Miss Universe, lumalaban sa Miss Supranational. So, wala namang issue, di ba? So, ganun din lang din sa Venezuela. Eh, kung feel nila ilabas si Diana Silva, eh di go, <laughs> di ba? Basta paghandaan lang din ni Diana Silva yung compete niya sa Miss Grand kung siya man yon, para at least mas, alam mo yon, mas maganda yung kalabasan. Mas nakakahiya naman nag-semifinals ka doon sa Miss Universe, tapos pagdating dito sa sa Miss Grand, eh, bokya ka. Mas pangit yon. So, siguro, mas maganda gawin nila yung best nila. Diba? So, yan! Congratulations ngayon pa lang kay Diana Silva. At para naman sa sumunod na chika, Sheynnis Palacios, umaariba na sa India. Talagang non-stop talaga yung, yung ano, yung eksena ngayon ni Sheynnis, no? Kagagaling lang niya ng Pilipinas, diretso kagad siya sa India. So, wala dito si Kun Ann. So, si Kun Ann siguro talaga meron siyang pinagkakaabalahan na iba. And then, ang maganda dito ay bongga. Bongga talaga yung, yung ganap ni Sheynnis. And then, after neto, pupunta na yata siya ng Europe naman, di ba? O, di ba? Ang sarap maging Miss Universe. Punta doon, punta dito. Pero syempre, nakakapagpahinga naman si Sheynnis at wag na siyang magreklamo. Gusto niya maging Miss Universe, eh go lang. So ngayon, nakikita natin naman na ang eksena niya sa India. Syempre, nagsusuot siya ng mga damit pang India. So ang saya lang kasi parang alam mo yun, lahat ng mga cultural dress ng bawat country ay nasuot na niya, di ba? Sa bawat bisita niya sa iba't ibang bansa. And mabuhay. So ang saya-saya lang. So ako happy ako doon. Ang saya. Anyway, good luck kay Sheynnis sa mga eksena pa niya at sa mga susunod pa niyang eksena dito sa mundo ng pageantry. Samantalang, syempre, kung ang Miss, ano, kung ang Miss Universe ay umaariba, umaariba din sa Pilipinas ang Miss Earth dahil yung Element Queen nga ay nandiyan sa atin at kung saan sinusuportahan nila ang Miss Earth Philippines. So, sobrang bongga. Ang bongga-bongga. Ang ganda-ganda din ng reyna nila at talaga namang masasabi ko, bongga talaga ang Miss Earth, no? So, kompleto sila at masaya ako para doon. So, yon, congratulations sa Miss Earth. And then, ang kanilang coronation night ay magaganap nga this coming uh, May eleven na, Saturday. So, mapapanood natin ang Miss Earth. So, sana suportahan natin ang Miss Earth. And then, ang isa pang chika, sa Mexico naman, syempre yung organization dito sa Mexico ay hindi pa man siya Nakakapag-produce ng bagong reyna ay naligwak na ng bonggang-bongga. After ng palitan na si Lupita Jones, ay yung ipinalit nila kay Lupita Jones ay niligwak na rin bilang National Director ng Miss Mexico. Nakakaloka. Ano ba yung issue? Ano ba yung problema? So may kinalaman ba dito si Madam Osmel? Kasi si Osmel ngayon ang may hawak ng Miss Mexico, <laughs> di ba? So yun, nakakaloka. Anyway, uh, hindi natin kasi alam kung ano ba talaga yung behind na nangyayari dito. So yung iba sinisisi nila si Khun Ann. Eh bakit ba lahat ng sisi kay Khun Ann? So hindi lang naman si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe. Uh, meron na rin siyang partner, di ba? So baka naman kasi kaya yan uh, pinalitan, baka hindi na siya available. Meron na siyang ibang mas gagawin pa, or baka meron na siyang pagkakaabalahan at hindi niya na kaya i-handle ang Miss Mexico. Pero wag na muna natin bigyan ng masamang ano, issue. Kumbaga parang hintayin muna natin yung mga press release nila kung ano ba talaga yung totoo nangyayari. Kasi ang hirap, ang hirap mag-comment sa mga ganito na hindi naman natin alam kung ano ang punot dulo, ano ba talaga yung behind ng nangyayari. So mas maganda, hintayin na lang natin yung announcement nila. Ang importante ay tumatakbo pa din ang Miss Universe. So, <laughs> yun ang concern natin doon, di ba? Sa mga chika-chika na yan, Diyos ko, hayaan na muna natin sila. Pero eto, syempre, sa Althea, talagang sumabay ang ganda kay Shamcey Supsup. Mama Sam, tingin mo talaga, malakas ang laban ng ating pambato sa Supranational sa darating na Supranational. <laughs> So, ako para sa akin si Althea, nakita naman ninyo, ako nagulat nga ako yung nakita ko yung photos na to. Sabi ko, hala, sino to? Ang ganda-ganda. Akala ko nga si, si ano, si Ahtisa Manalo, si Althea pala. So, ang masasabi ko, iba talaga yung beauty na ino-offer ni Althea, no? Sobrang dito mararamdaman mo yung Pilipina beauty queen na malakas ang laban sa international pageant. And then, I think maraming pasabog si Althea. Kumbaga, buo yung kumpiyansa niya sa sarili niya na ilalaban niya talaga ang Pilipinas sa Miss Supranational. Kasi dito pa lang nakikita mo na eh. Parang feeling ko siya yung susunod na Mutya Datul. Siya yung susunod na kokoronahan ng Supranational. Remember, sinabi ko sa inyo na itong si, ano, si Miss Eco Philippines natin ay pwedeng manalo ng title sa Miss Eco, si Chantal Smith, and then, or kung hindi man, ang pinakamalayong mararating niya ay first runner-up sa Miss Eco International. At nangyari nga yun. So ngayon, nararamdaman ko naman kay Althea, si Althea ang mag-uuwi ng corona ng Supranational. So, mark my word, guys. So, yan! So, malay mo, diba? So, kasi yung nakikita natin, masipag yung reyna natin eh. Ando doon na talagang pinag-aaralan yung styling niya. Ando doon talaga na laban na laban ang, ang ate mo. At dito sa nakita ko na parang sabayan mo si Shamcey Supsup sa mga eksena at yung ganda.
Parang wow, ang lakas ng loob ni Althea because Shamcey Supsup is a third runner-up sa Miss Universe at hindi biro yun, o di ba? Yung ganda na meron siya, panalo, o di ba? So para sa sumunod na chika, Mama Sam, panalo kaya ang beauty ni Cyrille Payumo ngayon sa Miss Universe? To be honest, yung gala night nila, isa si Cyrille Payumo sa masasabi ko, ang ganda, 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 ganda niya. Nakakalokang ganda na, alam mo yon na parang nag-aabang ka na na ano pa ba yung mga pasabog na gagawin ni Cyrille Payumo. Pero ngayon, kinoconsider ko talaga na si Cyrille Payumo ay isa sa mga tinik dito sa competition at talagang masasabi ko, oh my God, si Cyrille nakakatakot. Yung alam mo yung nakakatakot yung inilalabas niyang eksena ngayon dito sa Miss Universe at parang feeling ko, oh my God, mag-ingat sila kay Cyrille Payumo kasi talagang maituturing mo talagang tinik sa competition na to. At hindi ako magtataka kung si Cyrille Payumo ang mag-uwi ng corona ngayon sa Miss Universe. Di ba? Do you agree, guys? Kasi ganun eh. Ganun yung pinapakita ni Cyrille eh. Kumbaga parang nakakatakot. Pero usapang tinik, eto nga daw. Isa daw to sa mga tinik talaga sa frontrunner, si Miss Baguio at saka si Miss Taguig. Do you agree? So ako para sa akin, yes! Why not? Yung ipinapakita dito ni, ni Miss Baguio, ni Tarah Valencia, ay talagang masasabi ko kung may isa pang corona dito sa Miss Universe Philippines, makukuha to ni, ano, ni Miss Baguio. Kasi nakita naman natin kung gaano kaganda si Baguio, kung gaano ka, kakabog ang mga ipinakita dito ni Baguio. At talaga consistency, isa siya sa mga masasabi ko na consistent talaga pagdating sa competition. And then, ganun din syempre si, si ano, ganun din syempre si Taguig. Si Taguig naman ay talaga namang masasabi ko, nakakagulat din yung ganda na meron siya. Sobrang nakakakaba kasi anytime pwede din siya. Ganon. At hindi mo pwede i-underestimate yung pinapakita niyang beauty. Kahit minsan nakukulangan ka sa mga eksena niya, pero yung beauty talaga, oh my gosh, talagang yun talaga yung magsasabi na she will be the next, di ba? Na possible talaga. At possible talaga na isa siya sa mga maging bara sa mga nangangarap na maging Miss Universe Philippines ngayong taon na to. And you cannot underestimate kasi sa kakayahan niya eh. So, yon. Kaya abangan natin yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, eto nga, mainit na pinag-uusapan. Ahtisa Manalo na daw ang susunod sa yapak ni Catriona Gray sa Miss Universe. Kung sakasakaling siya ang mapuputungan ng corona ng Miss Universe Philippines ngayong taon na to. So, nakikita mo ba yun, Mama Sam?
To be honest, yes. Parang feeling ko, bakit naman hindi? Kasi nakikita natin yung determinasyon, nakikita natin yung sipag, and then hindi natin alam kung ano ang sinasabi ng destiny kay Ahtisa Manalo. But for now, I trust kung ano yung ipinapakita ni Ahtisa Manalong galawan. And then, of course, kinukonsider ko din na nakasama niya rin naman si Catriona Gray. For sure, may natutunan siya sa galawan ni Catriona Gray. May natutunan siya sa galawan ni Miss Venezuela sa Miss International. May, na, may natutunan siya sa galawan ni Karen Gallman kung saan ka-batchmate niya to at naging reyna. So, ako para sa akin, uh, malinaw kay Ahtisa Manalo, it's about that destiny of girl. And then, yes, parang feeling ko, bakit naman hindi na possible na si Ahtisa Manalo ang makapag-uwi ng corona ng Miss Universe uli sa ating bansa kung sakasakaling siya ang ilalaban natin sa Miss Universe, kasi yung lakas, yung determinasyon, yung sipag at yung dedikasyon ni ni Ahtisa Manalo sa kanyang sarili laban sa kompetisyon, ayun yung magpapasabi at magpapatatag sa kanya na kaya niyang maiuwi ang corona ng Miss Universe uli sa ating bansa. Di ba? So, ang kailangan lang natin ay magtiwala at kung siya man yung kokoronahan Miss Universe Philippines, ay ibigay natin yung tiwala natin kay Ahtisa Manalo. At kaya yan ni Ahtisa Manalo with uh, guide ng God sa itaas. So, yun yung importante. So, kaya laban lang. So, yun guys. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa kaitaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!